Alas kwatro nagising, pumasok na kanina.
One, two, three, four, five, six, seven. Pero hindi lang dyan nagtatapos, Samantha. Magbibigay din si Daddy Frankie. One, two, three, four. Ayun na, uh, magandang hapon mga kababayan, mga kabarangay. Ganon din po sa mga kapitbahay dito at sa barangay na ito. Ngayon mga kababayan, sa araw na ito, nagpa-assist po tayo kay uh, Sir Tantan tsaka kay Sir pa.
Admin Marlon.
Sino po?
Marlon po.
Kay Sir Marlon, admin po mga kababayan.
Admin Marlon. Admin Marlon.
Sila po yung uh, tiga dito sa barangay Langkiwa. Ayan. At uh, kaya po bago kami dumiretso <clears throat> dito kay uh, Samantha mga kababayan, uh, pasintabi muna ang Team Daddy Frankie sa barangay Langkiwa dahil sila po yung napakalaking uh, tulong para maoperahan si uh, Samantha. So mga kababayan, uh, papasukin po natin, papasukin ko po si Samantha at kakapanayamin kasama ng kanyang lola nang sa ganon malaman natin ang uh, kanyang kalagayan at kung ano pa ho ang uh, pwedeng uh, itulong natin sa kanya. Pero syempre mga kababayan, bago dumating ang team dito, uh, mayroon akong niready na regalo para kay Samantha. So samahan niyo ako mga kababayan. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ayan. Ayan. Pasok po ako.
Ah.
Ayan. Hello Samantha, kumusta ka na?
<laughs> Bagong natulog.
<clears throat> Okay ka lang? Ayan.
Nalagyan ko ng gatas siya dyan ito eh, natulog eh.
Oh. Ah, natulog.
Hmm.
Samantha, okay lang idikit ko tong ano, mic?
Hmm. Ayos, bagong gising.
Ay, bagong gising. Ayan.
Natulog nga po eh.
Kumusta naman, Nay?
Okay naman, check up nga namin uli bukas eh.
Oh, ah, check up niyo ulit bukas.
Oo. Eh, opo.
Babalik kayo. Kumusta na pakiramdam ni Samantha?
Ito nga oh, medyo tuyo na eh kasi naka one week na eh. Sabi ng doktor, fifteen days iinom ng gamot.
Oo.
Eh, tatlong <laughs> araw lang yung, ayun oh, yung gamot niya na parehong Moxiclav.
Ano yung mga gamot niya, Nay?
Ayan, yung Moxiclav lang naman ang tsaka yung May pinamik, may pinamik, naubos na, pwede na raw tigilan. Yung antibiotic na lang yun.
Ay, ganun.
Mm.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, si Samantha po na...
Tuyot na siya. Pakita mo yung na-opera sa iyo, oh.
Opo.
Yan, oh. Mahaba. Mula dito sa likod ng taenga, hanggang doon sa lalamunan na yun.
Mahaba. Sige na, hayaan mo lang na, okay lang.
Ah.
Hayaan mo na, baka mapwersa pa yung ugat.
Natulog nga nang walang bandage, eh. Baka kako nga bumuka eh. Eh, ayaw kumilos.
Oo.
Antok na antok daw siya kasi alas kwatro nagising, pumasok na kanina.
Pumasok.
Oo, at may test daw sila, oo.
Gustong-gusto talaga puma... Dapat nagpapahinga pa.
Eh, gustong-gusto at may, te- may exam daw. Kaya ayun, pumasok kanina.
Kahit makakahabol ka naman, anak, wag muna, wag mo nang pilitin, ha? Ayan.
Pumasok siya kanina, kaya ganyan.
So, sige. So, mga kababayan, mga kabarangay, uh, baka nagtataka po kayo, bakit ngayon lang po ang Team Daddy Frankie? <clears throat> Mga kababayan, kung matatandaan nyo po, yung pangalawang punta ko dito dahil sa pag-assist namin kaya Samantha sa kanyang mga pangailangan, mga pagtulong, pag-abot natin ng tulong, pakikipagtulungan din ng uh, uh, Barangay uh, Langkiwa, lalong-lalo na kay Sir Tantan at saka sa admin, na sila rin po yung uh, kasama namin para makapunta dito, inassist kami sa daan.
Maupo ka anak yung ipa yung paa mo ganito.
At syempre ang uh, pamunuan, mayor ng uh, bayan na ito, sila rin po ang uh, uh, napakalaking tulong para maoperahan ng bata. Pero mga kababayan, kung nagtataka po kayo, <coughs> bakit po wala ang uh, cover ang Team Daddy Frankie, dahil doon po sa kahilingan ng magulang nila na bakit daw ibibidyo pa, ayaw niyang magpa-video. Kung matatandaan nyo ang aking sinabi, Nay, wala po kaming masamang intensyon, kundi ang matulungan lang ang inyong anak. Kaya naman in-exit, nag-exit po ang Team Daddy Frankie para dun sa kagustuhan ng kanyang magulang na walang video, walang camera. Pero ngayon mga kababayan, sa pagkakataong ito, dahil tapos na po ang operasyon, <coughs> pero eto, kailangan pa rin ni Samantha talaga ng ating tulong, especially po sa pambili po ng gamot. Kaya ngayon wala naman yung nanay niya dahil siya lang naman ang nagsasabi na ayaw magpa-camera, no? Pero sa pagkakataon ito mga kababayan, kailangan din natin i-cover para makita rin ng mga kababayan natin ang update kay Samantha. So mga kababayan, kausapin natin. Samantha, uh, bago ako nagpunta dito, may regalo ako sa iyo. Para sa iyo to, ha? Buksan mo na lang mamaya. O gusto mo buksan natin ngayon? Alam mo bakit ano, may regalo ako sa'yo? Bakit ako bumili ng ganito? Kasi napabilib mo si Daddy Frankie. Biruin mo, di ba? Kahit di ka sinusuport ng nanay mo, Kahit di, di totally yung pag-support niya sa'yo, talagang pilit mong lumalaban, no? Sa iyong uh, pagsubok na pinagdaraanan. Kaya naman si Daddy Frankie ay talagang uh, saludo ako sa'yo, no? Bakit parang malungkot si Samantha ngayon? Parang tahimik. Okay ka lang?
Bagong gising po kasi ako.
Kagigising mo lang. Kumusta naman ang pakiramdam mo ngayon?
Medyo wala na po yung sakit.
Medyo wala na yung sakit. Pero nakaraang araw masakit. Oh. Buksan natin para sa'yo, ha? Hindi naman siya pwedeng mag, ano, no? Kaya tulungan na kita magbukas, ha?
<chuckles>
Hindi siya pwedeng magpwersa pa, mga kababayan.
Alam mo
Pagpasensyaan mo na to. Yung, ah, oh, ang laki ng box na pinaglagyan. Huh? <coughs> Ayan. Regalo ko sa'yo para mayroon.
Napakaganda.
Oo, pasensyaan mo na yan, ha?
Nayakap ko na
Oh, may yayakapin ka sa pagtulog, no? Para hindi masagi-sagi yung uh, tahi, yung sugat mo. Ano pakiramdam mo nung inoperahan ka, Samantha?
Wala po ako naramdaman, tulog po kasi ako.
Tulog ka. Pero yung mama mo nakita mo?
Nagpunta po siya dun sa hospital.
Nagpunta, nagkausap naman kayo. Anong sabi ng mama mo sa'yo? Wala. Di bali, at least, ngayon wala na yung problema mo, ano? Ipag-pray na lang natin na yung full recovery mo is magiging matagumpay, mawala na talaga, no? Si Lola naman, Lola, kumusta naman ang pagbabantay ninyo sa ospital?
Okey naman po. Nung una ayaw pumayag ang ospital na ako ang magbantay.
Mm-mm.
Eh, sinabi ko nga yung problema nung ina.
Mm.
Pumirma ho ako ng waiver na kahit anong mangyari sa akin, wala silang pananagutan.
Opo.
Basta ako magbabantay.
Basta maoperahan lang si Samantha.
Hmm.
Bakit hindi talaga nagbantay ang nanay?
Hindi ho. Basta dumating siya do'n, pumirma, kailangan daw ng birth certificate, umuwi.
Mm.
Hindi naman din nakakuha.
Mm.
Sinabi ko kay Sir Tantan, wala. Nung naman nung ilalabas na dapat ngayon, hindi rin pumunta, kinabukasan pa pumunta.
Mm.
Yun, tsaka lang ho kami nakalabas. Tsaka lang, pirma lang ho talaga, pagkapirma, umaalis.
Mm.
Namatay ho kasi yung biyenan. Namatay naman yung biyenan nung oras na lalabas kami.
Yun lang ang reason.
Oo, yun lang.
Matanong ko lang, Nay, totoo bang anak niya si Samantha?
Oo, anak.
Eh bakit ganun na lang kalupit ang kanyang damdamin?
Anak sa anak sa hindi alam.
Anong anak sa hindi alam?
<laughs> Pagkakasala, ayaw sabihin kasi na sa'min kung sino ang ama.
So hanggang ngayon di pa nahanap ni Samantha yun.
Na oo, hindi nahanap pero na sinabi niya na ang pangalan daw, eh, ano anak? Jose?
Tulfo.
Jose Tulfo. Hindi talaga namin siya pinakikialaman, ako na lang ho talaga sa akin.
Hindi talaga tumutulong.
Hmm. Nag pag kamukha nito nung ano, nung umuwi kami, sabi ko wala ng gamot, nagbigay naman ho ng five hundred pambili ng gamot.
So ayun mga kababayan, sa hirap ng uh, kalagayan ni Samantha, pag may mga ganitong uh, sitwasyon, ganitong problema, magulang talaga ang nangunguna dapat na nagki-care sa bata.
Ayun.
Pero sa mahirap man, sad to say po na ganito, kung sino yung magulang, siya pa yung talagang halos sa uh, hindi talaga binibigyan ng pansin.
Hmm.
Pero pasalamat na rin tayo kasi yung problema na ginagawa natin, doon lang medyo masama ang aking, uh, uh, parang hindi ko rin nagustuhan na nagsabi siya nung umpisa kaming pupunta dito, kino-cover namin, ayaw niya na pa-video, kaya po kami nag-exit dahil nga sa kahilingan niya.
Oh, hmm. Hmm. Hmm.
Pero hindi nga kami nag-video, pero hindi rin naman siya tumutulong, di po ba?
Tumulong naman ho nung napilit ni Sir Tantan na <chuckles>
Napilit. Paano kung wala si Sir Tantan?
Yun nga ho, nagsasabi ko ng sasabi ko ng gano'n na buti kamo may tumulong sa amin na oo.
Buti na lang may mga taong mabubuting kalooban na talagang tumutulong ng walang kapalit na kagaya nila Sir Tantan, no?
Hmm. Sabi ko nga, eh, wala namang gagastusin at ano, pirma lang ang kailangan niya.
Mm-mm.
Yun ho, napilit ni Sir Tantan, kinausap na kung hindi siya pipirma, hindi siya pupunta, hindi ma-oopera.
Opo.
Ayun.
Yun lang naman ang kagustuhan namin. Wala naman kaming ibang hangad dito na kundi makatulong, maoperahan, dahil yun talaga yung sinabi sa akin ni uh, Samantha nung first time namin siyang makita, no?
Hmm. Hmm. Hmm.
Sa
Awa ng Diyos naman ho, eh, ayan nakaraos na.
Okay. Samantha, uh, masaya ka na ngayon kasi naoperahan ka na?
Hmm.
Opo, kasi di na ako tutuksohin.
Hindi ka natutuksohin. Oo, ipag-pray mo na lang, no? Tapos mag-aral mabuti. Ah, pero hanggat maaari, Samantha, kung ano ba sabi ng doktor, huwag ka muna pumasok kasi mahirap yung mabinat.
Sabi ko nga ho, eh, tatanggalin pa nga ho yung mga tahi niyan, eh.
Opo, ibabalik nyo pa yan.
Kaya kami babalik, bukas po babalik nga kami at ano.
Mm.
Tapos wala na nga kasi yung gamot. Kung halimbawa mo, kung halimbawa, labing limang araw, eh ilang araw, pipitong araw pa lang, naka isang malaki at isang maliit na kami.
Mm.
Yung Moxiclav.
Mm. Oo.
Yun, yun ang antibiotic.
So ayan mga kababayan, uh, gaya po ng aking sinabi, uh, mula pagdala sa ospital hanggang paglabas talagang hindi po nag-exit po kami. Gaya ng aking sinabi kasi nangako ako sa nanay na hindi kami magbibideo. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, ngayon nandito na siya, kailangan ko na rin pong uh, i-cover si Samantha para may update din ako. Lalong-lalo na po doon sa mga taong nakapanood at naawa kay Samantha. Dahil nung nai-upload natin si Samantha, nasabi natin ang kanyang problema, may mga kababayan po tayong uh, nagpaabot ng tulong. Ayan. So napakalaking bagay mga kababayan dahil sabi nga ni uh, nanay ni Lola na nagbabantay is wala na silang gamot. Ayan. Kung mapapansin nyo mga kababayan, ayan, uh, sa lahat po kasi ng mga nagpapadala ng uh, tulong, mga nagsisend sa through GCash ng Team Daddy Frankie, ay nililista po namin dito <clears throat> para nang sa ganon ay hindi namin malimutan kahit na ilang araw na. Kagaya po ni ano mga kababayan, si sino po yung nandito? Ah, Ma'am Lani and Wonder Woman, nagpadala po yan ng two thousand para kay Tatay Ping, uh, pambili po ng kanyang uh, higaan. Pero hindi pa kami nakakahanap. Pero hindi namin, hindi porkit hindi pa namin na-upload or naipakita ay nakalimutan na. Hindi mga kababayan, gaya po na aking sinabi, lahat po kayo mga supporter, followers, lahat mga sponsor na nag-aabot ng tulong ay nililista po namin dito para pag dumating na yung time na babalikan natin ang ating mga beneficiary ay lahat ng inyong ibinigay ay may iaabot sa kanila.
Biglang bumuka yan.
So, Nay, uh, may nagpaabot kay Samantha na si Ma'am Carmi K. Official na three thousand. Ayan. At saka si Rise Above. Although si Rise Above nagbigay na sila ng three thousand na karaming pagpunta ko rito. Ayan. Nagpadala ulit sila ng two thousand para kay Samantha. At meron din po kay uh, Sir William Mendoza. Nagpadala siya ng uh, three thousand.
Mendoza.
So mga kababayan, uh, taos-pusong nagpapasalamat si Daddy Frankie. Bagaman hindi nyo po ako lubusang kilala, pero pinagkatiwalaan nyo po ako na padalhan ng tulong para sa kay Samantha. Ayan. Once again, ulitin ko po, yung mga tumulong kay Samantha is si Sir William. Nagpadala po ng uh, three thousand at saka uh, Rise Above, mayroon silang pinadalang two thousand at saka si Ma'am Carmi K Official three thousand. So total of six thousand, no? Ay, Ay sorry, sorry.
Maraming maraming salamat.
Uh, correction, eight thousand pala, no? Ayan.
Salamat.
So sana malaking bagay makatulong.
Maraming Ano ho, makakabili tayo sa isang malaking gamot na ayun.
Opo, lahat ng gamot niya, Nay, ah, Lola, bilhin na lang natin para hindi na mag, para totally yung paggaling niya, ano? Sa,
Malalaman ho bukas pagpunta uli namin doon dahil check-up nga ho niya.
mm-mm.
Baka kako tatanggalin na ho kasi nakausli ho yung mga sinulid eh.
Nakausli na, oo.
Oo.
Nakailang araw na kasi, no?
Isang linggo ho bali na nung Huwebes.
Oo, oh, tama-tama. Basta ingat lang Samantha, wag muna masyadong magagalaw para ano.
Sabi ko nga ho, wag mo nang pumasok dahil yung bag mabigat dito sa kabila eh.
Mm-mm.
Eh, may ano ho daw sila.
Wag muna magdala ng maraming ano.
May exam daw ho kaya pumasok, pinayagan kong pumasok kanina.
Ay, ganon. O, Samantha, bilangin mo. one thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Anong masasabi mo sa mga taong nagmamahal at tumutulong sa iyo?
Salamat ka, anak.
Salamat po sa pagtulong niyo sa akin.
Mm-mm. Lagi kang magpi-pray, ha? Maraming nagmamahal sa iyo kahit hindi ka minamahal ng nanay mo. No? Ano naman masasabi mo kay, sa nanay mo? Alam ko, pasensya na, no, mga kababayan, sigurado mapapanood na naman niya ito. Pero ang request lang naman niya kasi, hindi siya videohan. Pero ginagawa namin to, mga kababayan, dahil tumupad naman na ako sa usapan na sa ospital na during that time na nandito siya, ay walang video kaya hindi talaga kami nag-video. Pero sa pagkakataong ito, kailangan po nating i-video para makita rin ng mga taong nagpadala ng tulong na totoong ipinaabot ko kay Samantha. Ano? Ano masasabi mo sa nanay mo, Samantha? Wala na. Ayan. Pero hindi lang dyan nagtatapos, Samantha. Magbibigay din si Daddy Frankie para lahat ng pangangailangan mo ay mabibili mo. Ano? Bigyan kita ulit ng five thousand. One, two, three, four, five thousand. Ayan. Ingatan mo yung pera mo, ha? Sana mabili mo lahat yung gamot mo, Nay. Ha?
Mm.
Bilhin nyo lahat ng mga pangangailangan niya.
Oo. Ah, malalaman ho bukas kung ano pa ang kailangan namin dun.
Mm-mm.
Kung kailangan.
Nahirapan kang lumingon, Samantha? Hindi naman.
Hindi. Hindi ka nahirapan lumingon. Eh, ba't gano'n, no? Pagka lumingon ka, kasama mo, kasama mo yung katawan mo pag lumingon kang gano'n
Oo. Oo.
Eh
Oo, ganon.
eh.
baka bumuka tahi ko eh.
Oo, baka bumu-, kaya wag ka munang ano, kasi mas mahirap pag nabinat or bumuk-, bumuka yung tahi, ah?
Baka ka <laughs> bumuka eh. Ay, yung sa taas ng ano eh.
Oh.
Oh. Yung sa taas, uh, lalagyan ko kanina ng ano eh,
Mm-mm. Kaya nga, dahan-dahan lang muna yung galaw, ah. Huwag ka munang ano, huwag ka muna masyadong maglilikot, ha? Kasi delikado, no?
Okay.
Sagot para marinig ka sa ano.
Oo, Samantha.
Maraming pong salamat.
Sige, magpasalamat tayo sa mga taong, ah, lahat ng mga taong tumulong.
Sabi mo, salamat po sa mga nagbigay ng tulong.
Sige, Nay.
Salamat po sa mga biyaya nagtulong, lalo na po kay Konsi Tantan at saka kay Kuya Admin.
Mm, salamat po.
Armand Dimaguila, Mayor, Mayor yun anak, tsaka si Ma'am Des,
Mm-mm.
Si Mayora.
si Mayora, oo.
Ah, kay Mayora. Ayan. Salamat po, Mayora. At saka kay Konsi ah, Tantan. Ayan, mga kababayan.
Pati si Ate Cecil.
Ah, hindi naman totally ito magaganap kung hindi rin sa tulong ng ating ah, Mayor Arman Dimaguila, Mayora Des at Dimaguila, Kap ah, Popet, at syempre ah, laging present si ah, Konse Tantan, ayan, at saka si Admin Marlon Barba. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. At syempre doon din po sa mga nagpaabot ng kanilang tulong pinansyal ngayon, kailangan, kailangan po talaga ni Samantha dahil ah, wala na siyang pambiling gamot.
Salamatan mo din si Ate Cecil.
Si nanay naman, Nay, upo ka dito, Nay.
Salamat po. Ay, hindi na, sige, dito na lang.
Ha? O, sige. Ayan. Oh.
Po.
Oh, sige.
Maraming maraming salamat po sa tumulong sa apo ko.
Mm-mm.
Lalo-lalo po kay Kapitan Rodolfo Montañez, kay Cons Consi Tantan Bitaw, tsaka ho kay Admin, tsaka ho yung mga ambulansyang naghahatid sundo sa amin.
Mm-mm. Opo, oo. Pasalamatan niyo silang lahat.
Salamat ho, tsaka ho kay, kay Cecil na siyang gumagabay sa amin.
Mm-mm. Opo. Ayan. Mabuti na lang maraming taong nagmamahal kay Samantha, no?
Oo.
Ayan. Napakahirap kasing ah, isipin na yung magulang. At syempre, Lola, ako mismo nagpapasalamat din sa'yo sa totoong pagmamahal mo sa iyong apo kahit hindi, kahit medyo malayo na,
Apo na ho sa tuhod.
apo mo na sa tuhod, ay talagang ah, hindi mo pinabayaan si Samantha, no? Pag-pray lang natin ang mabilis na pag-recover at ah, paggaling ni Samantha nang sa ganun ay makarecover, ah, makapamuhay na siya ng ah, normal kagaya ng mga bata na nakikita niya, no? So mga kababayan, mga kabarangay, yun lamang po ang uh, sadya ng inyong lingkod dito. Hindi na po masyadong ah, magtatagal, syempre, kasi si Samantha ah, hindi pa na totally recover. So ipag-pray na lang natin mga kababayan. Once again po, ah, magpapasalamat din si Daddy Frankie <clears throat> sa mga taong nagpadala ng uh, tulong pinansyal kay uh, Samantha, si Sir William uh, Mendoza at ang Team Rise Above, sila Tita Hani S, uh, Carmi K Official. Ayan. So mga kababayan, maraming maraming salamat pong muli. Thank you din po sa patuloy na pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Ayan, sa mga followers ko, supporters, lahat po kayo. Sa mga nagpapakulay, ayan, maraming maraming salamat din po. O, sige na, ipaalam na tayo.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.
Ayan.
Hindi na ho namin pahabain. Taos puso po ang pasasalamat ko at may naoperahan na po at may tumulong.
Ayan, so. Yun. Salamat po mga kababayan. Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mabuhay po kayong lahat. Sana po naging uh, okay na po yung pag-update ko sa inyo kay Samantha. Mabuhay po. So okay ka na, Samantha, ha? Kain ka ng mga gulay para mabilis tapos yung gamot, ha? Huwag masyadong maglikot, ha? Yun lang. Tiisin mo na lang muna hanggat maaari, huwag ka muna pumasok. Delikado talaga. Ha? Nay, thank you so much po.